Usap-usapan ng mga netizen ang Facebook post ng actress na si Denise Laurel kasama ang rapper na si Daryl Ruiz o mas kilala sa tawag na Skusta Clee. Flinex kasi ng actress sa Facebook post ang mga larawan nila ni Skusta Clee na ikinagulat ng mga netizen. Binaha tuloy ng mga katanungan ng actress kung bakit magkasama sila ni Skusta Clee. Dahil dito, hindi nakaligtas si Denise sa mga babala mula sa ilang netizens. Maraming mga tao ang nagbigay ng paalala sa kanya na mag-ingat at huwag masyadong makipag-ugnayan kay Skusta Clee dahil sa takot na baka masira lamang ang kanyang buhay. Ito ay dahil sa reputasyon ni Skusta Clee bilang isang babaero na naging usap-usapan sa publiko. Ayon sa isang netizen na kumalma kayo dahil collaboration lamang ito ng dalawa para sa music video na Ligaw na Bullet, kung saan si Denise ang leading lady rito ni Skusta Clee. Mapapanood ang kabuuan ng music video sa Nobyembre singko ayon sa nauna ng real post ni Denise noong Nobyembre uno. Maris sa couple shoes nila ni Anthony, matagal na akong may ganong sapatos. Makalipas ang mahigit isang buwan, nagsalita na ang kapamilya actress na si Maris Racal patungkol sa viral couple shoes umano nila ng on-screen partner na si Anthony Jennings. Muli itong naungkat ng tanungin ng entertainment reporter na si M J Marfori sa isang event. Actually, nagkataon lang talaga na same kami ng shoes, paglilinaw ni Maris. Chika pa niya, natawa na nga lang ako sa nangyari kasi nagkataon lang talaga na ganun yung sapatos namin. Matagal na akong may ganong sapatos, like tatlong taon na or dalawa. So yeah, nagkasabay lang talaga, giit pa ng young actress. Ayon naman sa mga netizens na may paiyak-iyak pa raw ang dalaga pero alam naman nilang kaya raw nakipaghiwalay ay nakikimagkabutihan na sila ng kanyang on-screen partner na si Anthony. Sa ngayon wala pa naman pag-amin si Maris kung sila na nga ba ni Anthony. Kayo, ano sa tingin mo, may posibilidad bang magiging sila o sila na talaga? Samantala, tote bag ng Bini inokray, mas maganda pa yung ginamit sa ayuda ni Mayor. Nilait-lait ng mga netizen ang latest merchandise ng super P-pop group na Bini, ang tote bag na wala raw kadating-dating at mukhang tsipangga. Grabe ang natanggap na pang-ookray ng naturang bag na ipinakita ni BINI Maloi sa pamamagitan ng isang video kung saan nga niya ito ine-endorso. Makikita sa Facebook page na may pangalang Mga Bagay na Magpapanatili sa Iyong Mabuhay ang nasabing video ni BINI Maloi Ricalde, bit-bit ang naturang bag. Ang bag ay kulay black na may sky blue strap na inspired ng logo ng Bini. Say ni Maloi tungkol sa naturang merchandise, huge, functional, sturdy, and pangporma. Salamat sa iyong panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload.